So hello everyone. Dito ako ngayon sa may pinaka mga bahay dito sa islands. May mga cute ng bahay. May pinuntahan lang kami dito dahil maglilinis. So iikot ko muna kayo dito sa mga property. Sa yung mga design ng mga bahay. So yan guys. So dito kami sa may beach walk. Yan. So, papuntang beach doon. Doon sa baba. So yun lang guys, walang masyadong car dito. Kasi tahimik siya. So yan yung mga bahay. Yan mo. Ba tahimik na lugar. Parang sa kuwan lang siya, sa probinsya. So dito karamihan guys ng mga bahay dito ay malalaki yung mga gardens nila. Yan. Malalaki yung mga gardens dito. Yan, mayroong car pa isa-isa. Tapos yung kalsada ay <laughs> masikip. So doon sa dulo makikita niyo yung view sa baba ay napakaganda. Ayan mo. Diba? Mga tahimik lang siya. Ang tahimik na lugar dito sa islands. Ganyan lang din, ganyan lang siya. Tapos yung pinaka-pader nila dito, pinaka-bushes nila, ayan. Yung gumamela. So walang matataas dito na pader guys. Yan. Diba? Ang cute ng mga bahay. Walang matataas na pader dito na yung mga bakal o ano, yero. Ang pinaka-pader nila dito ay mga yan, bushes, mga halaman. So yan, yung cute ng bahay. Ang cute ng garden niya. So ayan, makikita niyo yung mga kabahayan dun sa kabila. Kasi andito ako sa pinaka tuktok, pinaka hill. Ayan ako nga dito. So yan guys, dito mga bahay. Di naman tahimik lang siya, diba? Oh, ang tahimik nila. <clears throat> Wala masyadong, wala ko man nakikitang tao na yung nagtatambay sa labas ng bahay. Wala. Bihira lang.
So, yan, habang inaantay ko sila yung kaibigan ko, magkuhan muna ako dito. Iikot ko muna kayo. Yan o, yung mga simpleng bahay lang siya pero ang ganda. Tapos mga puno. Yung mga kabahayan doon sa dulo. Di ba, kagaya niyan, oh, yung pinakapader niya ay cherry. Cherry fruit yan eh. Pag namunga, ang daming, ang sarap. Yan yung mga wild cherry. So habang naglalakad ka, pumipik, namimitas ka ng cherry. Pag yung uso na siya, season na ng cherry na fruits yun. Yan, yung garden niya. Yan, simple lang. Ang lawak ng garden niya. Tapos yung pinaka-view dyan sa baba. Akyat nga ako dito. Akyatin ko yung kuwan niya. Oh, diba? Quiet. Wala masyadong car. Akyat nga ako dito. Aray. Oh. So, yan yung view sa baba, guys. Ganda. Oh. Tapos yung pinaka main road doon. Yan. Pinaka main road dyan. Dito lang yan sa may Paget, Bermuda Islands. Tapos yun. Di ba? Ang gaganda, ang ganda nila tingnan. Yung mga kabahayan. Kabahayan. So, tahimik lang na lugar. So, dito lang yan guys sa may Paget, Bermuda Islands. Yan yung makikita nyo dito sa isla na napaka parang malaparaiso siya na lugar. Yan mga cherry yan, mga cherry yan pag namungay ang dami. Ginagawa lang nilang pader. Chill lang guys. Thank you for today. Thank you for watching. Bye bye. Please like, comment, share my little channel, Tekla and Lottie Vlog. Bye for now.